Swabe lang kung bumitaw para di ka maligaw. Magkumot kung gininaw ka sa pag-chase. Diyan sa bebot mo na malikot kapag sleep ka na ay sa akin na siya lumalapit. Matik out. I won't get any cash on these dogs. All I want is a money overflow. Tell me if you're down and we gotta go. Shh. Tahimik mo lang na ipagsigawan kung gano ba kalupit ang galawan, hiyawan nating dalawa nung tayo lang ang magkasama sa madilim na silid at malalamig na kama. Yung iba galit kasi hindi kasama, habang ako gusto lagi sinasama. Mapa camera, mikropono o kahit gala, alam mo na agad sagad kapag ako kasama. Kung ikaw hindi na lang kabisado na galaw mo dito sa amin, baka tawagin ka lang hilaw. Kahit di maliwanagan kita mo yung kinang. Kung ikukumpara mo pa sa iba, walang hiya. Mas nakakagana gumawa ng gumawa, habang yung gigil ko lalo lang lumalalang idiin sa mukha mo na kung di dahil sa'yo baka di ko naisip na lalo pang mas galingan. Di rin ako payag na di ka magalingan, kahit na nakikikain ka lang sa pinggan. Ay sarap na sarap ka, kaso nga lang baka di mo malunok kapag binanggit na ang totoo
Totoo.
na ako ang multo mo.
Totoo.
Na ako ang multo mo.
Totoo.